Hello guys, it's me again, Zhai. Yan guys, tara, samahan nyo kami dito sa may Red Sand, dito sa may Riyadh. Raw video sa Red Sand. Kasama ko pala ang aking mga co-worker. Yan, nag uh, A T V kami guys, A T V bike dito sa may Red Sand. Ang Red Sand pala ay isang pasyalan dito sa Riyadh, lalo na ang ating mga kababayang Pilipino na gustong pumasyal at mag-relax kasama ang mga kaibigan. Yan. At uh, tara guys, samahan nyo kami. Magmotor tayo. Yan guys, ito yung mga kaibigan natin. No? Nag-exhibition pa. Uh, may pa-slow mo pa tayo. Yan guys, ang init. At tingnan nyo naman yung araw. Lutang na lutang. Nanggang, nangangalit yung araw. Pero malamig yung hangin. Yung araw lang, medyo sobrang lakas. Yan guys. Motor-motor lang. Yun guys, sabi ng isa, tara, sundan nyo ako. Dito tayo pumunta. Yan, kunin ko na yung camera. Ay, hindi pa abot. Tara guys, dito tayo. Diyan daw tayo. Ayun guys, kailangan muna namin umistop para makakapag uh, plano. Hehe, plano. Yan guys. Sunod-sunod lang kami. So hindi alam kung saan gagala dito. Puro disyerto kasi. Hehe. Yan, dito tayo guys. Yan, yung isa naiwan oh. Yan. Parang Jesse oh. Brum brum. Pare, anong iniisip mo? Ayun guys, brum brum ulit tayo. At uh, yung mga video na to guys, it's almost uh, four years na sa aking computer. Ngayon ko lang yata nakita ulit. Yan, nakalkal ko lang. Ang bibilis, dahan-dahan guys. Ayun guys, yan. Ah, drive-drive muna tayo. Yan. Tinawag tayo ng ating isang kaibigan. Nabalawo siya. Na-stranded guys. Itulak muna natin yung A T V niya. Tara guys, tulak natin. Yan, balik na tayo sa ating uh, A T V. Nire-rent pala yan guys ha. Dito sa Red Sand. Tinawag namin yung mga kasama namin para sabay-sabay. So yun guys, brum-brum ulit tayo. Yan. Uh, pabalik na pala kami dun sa kung saan kami nag-rent ng A T V. Babalik na namin kasi tapat tapos na yung oras namin. Naka isang oras na kami guys. And yan. Ay, ikot-ikot lang muna. Drive-drive lang. Napakalikot ng camera natin. Masyadong ano dito. Huhu. Yan.
<laughs> Pagpasensya nyo na yung video guys. Yan. So ayun guys, so ang dami nila. Ang daming nag-A T V oh. Yan, halos Pilipino yan tsaka mga ibang lahi guys. Yan, dito na tayo sa ano, isusoli na natin yung A T V natin. Yan guys. Enjoy yarn. Yan guys. <laughs> Yan, enjoy na enjoy oh. Yan guys, thank you for watching and please, uh, don't forget to like and follow my page. Comment na rin kayo guys. Yan. Thank you for watching. God bless. Thank you. Bye-bye.